Guhit pa lang yan ng buhok ko, me. Yan ang tinatawag na fifty thousand line. Eh, ano? fifty thousand haircut na naman. Siyempre, nandito ang aking favorite na hairstylist na si Pakundo, ang fifty thousand haircut. So, another fifty na naman ang babayaran natin. Pero siyempre, mapapangako ko sa inyo, yung fifty mil na ibabayad nyo, sulit na sulit yan. Alam nyo ba kung bakit? Ipapakita ko sa inyo kung bakit naging fifty mil itong gupit na to. So, ayan, kitang-kita nyo pa lang. Guhit pa lang yan ng buhok ko, men. Guhit na guhit, linyadong linyado. Yan ang tinatawag na fifty thousand line. Ayan, oh. Kita nyo yung linya na yan. Paano ka makakaisip ng ganyang linya kung nagugupit ka lang na normal? Ayan, oh. Kita nyo ba yan? So, ayan guys, pinupudpud pa. Tsaka kung makikita nyo dito guys, faded yan. Guys, fifty thousand yan, kaya faded. Ganun talaga ang uso ngayon, yung mga nagfe-fade yung gilid ng buhok, okay yan. Tapos tignan mo yung taas ng buhok ko. Diamond, di ba? Yan po yung tinatawag na diamond haircut. Ayan, oh, sa taas, pa-diamond siya. May mga technique kasi bawat hairstylist eh. So, ang kanya, diamond. So, mahal. Tsaka yan, no, kakatsupuyin kanya. Yan tawag na katsupoy haircut. Pero syempre, hindi pa dyan nagtatapos. At ayan, kita nyo? Oh, ang ganda ng kinalabasan, di ba? Pero hindi pa dyan nagtatapos, mamen. Kaya umabot to ng fifty mil kasi tignan mo yung labaha, iano niya sa bangs mo yung labaha. Di ba? Ang alam natin, yung labaha sa patilya lang yan eh. Pero siya, ginagamit niya sa buhok. So, ayan. Tapos, syempre, tingnan niyo yung pagbo-blower niya sa akin. Ibang-iba. Di ba? Yan po ang tinatawag na fifty thousand blower. Ayan, oh. Grabe, oh. Blower pa lang yan, men. Di pa tapos yan. Kala nyo, di ba iba sa ibang barbero, pag blino-blower ka, tapos na. Ito, hindi pa. Mamassage-massage niya ng konti ang buhok mo. Tapos, medyo tatanggalin yung mga natirang buhok. Akala nyo tapos na? Hindi pa. Meron pa tayong another session. Kaya umabot na fifty mil yan. Oh, makakala nyo, tapos na yon. Hindi pa ulit. Siyempre, meron pa tayo dyan, finishing touch. Yan ang tinatawag na finishing touch. Oh, ayan oh. Yan na. Di ba? Blower, blower. Siyempre, sobrang tagal niyan. Oo, kaya umabot na fifty mil yan. Kasi matagal talaga ang pagbo-blower natin. Okay, ang ganda ng buhok ko. Tignan nyo. Ang tawag dito ay Haring Bangis haircut. Sa gilid lang niya tinabas pero sobrang tagal niyang ginawa yan kasi sobrang pulido niyan, mamen. Ayan o, kita nyo, bawat strands ng buhok ko, pantay-pantay yan. Ayan o, kala nyo tapos na? Hindi pa, may finishing, super finishing touch. Okay, super finishing touch. O, ayan. Akala nyo yung tapos na yun, hindi pa. Mamassage niya yung buhok mo. Kaya nga umabot na fifty mil. Ayan o, zinumin ko. Tingnan mo.
Tingnan mo. Tingnan mo kung gaano kapulido yan, ma'am, men. Bawat strands, men. Ayan, oh. Oh. Tsaka ito, guys, pagtapos mo magpagupit, walang buhok na matitira. Kahit konti. Yung ibang barbero, di ba, ang dami sa mga leeg-leeg mo, may maangkate. Kailangan mo pang maligo. Ito, hindi mo na kailangan maligo pagtapos. Talagang lahat ng buhok na nalaglag, tatanggalin niya sa katawan mo. Ganun. Kaya umabot na fifty mil, eh. Ayan, oh. Tapos i-style niya yan, syempre. Oh, kita nyo. Kahit sobrang ganda na ng gupit niya, i-stylean niya pa rin. Oh, A. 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 Ano? Sulit na sulit.